Minalas ang buhay ng taong ito matapos manalo ng napakalaking premyo sa loto. Bakit kaya? Si Jack Whittaker ay naging tanyag matapos niyang manalo ng isang napakalaking jackpot sa lottery noong 2002 na umabot ng $315 million, ang isa sa pinakamalaking premyo sa kasaysayan ng Amerika noong panahong iyon. Bago pa man manalo, mayroon na siyang matatag na construction business at masasabing masagana na rin ang kanyang pamumuhay na mayroong net worth na $17 million, kaya mabibili niya kung ano ang gusto niyang bilhin at may masayang pamilya. Ngunit matapos siyang sinuwerte sa lottery, nagbago ang lahat at naging malupit ang takbo ng kanyang kapalaran. Noong December 2002, nang maklaim ni Jack Whittaker ang kanyang premyo, pinili niyang kunin ang one-time cash payout na nagkakahalaga ng $113 million. Ito ay matapos kaltasan ng tax ang $315 million na napanalunan niya. Matapos manalo, ipinangako niyang ibabahagi ang malaking bahagi ng kanyang pera. Nag-donate siya sa simbahan at nagtatag ng Jack Whittaker Foundation na naglalayong tumulong sa mga nangangailangan sa kanyang komunidad. Bukod dito, naging bukas palad din siya sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Binigyan niya ng mga malalaking regalo ang mga mahal niya sa buhay, kabilang na ang kanyang pinakamamahal na apo na si Brandy. Sa kabila ng kanyang mga mabuting intensyon, nagbago ang buhay ni Jack sa hindi inaasahang paraan. Dahil sa kanyang biglaang pagyaman, naging target siya ng mga masasamang loob. Ilang beses siyang nanakawan at isang beses pa nga ay ninakawan siya ng halos $500,000 mula sa kanyang sasakyan. Kahit na ang kanyang personal na buhay ay nagkaroon din ng seryosong pagsubok, ang kanyang pinakamamahal na apo na si Brandy sa edad na 17 ay namatay dahil sa sobrang paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Ipinagluksa ito ni Jack na sa kanyang mga panayam ay nagsabing kung alam niya sanang ito ang magiging kapalit ng kanyang pagkapanalo, mas pinili sana niyang hindi manalo. Bukod sa trahedya ng kanyang pamilya, naharap din siya sa iba't ibang legal na issue. May mga pagkakataong siya ay nahuli ng mga autoridad dahil sa iba't ibang paglabag ng batas tulad ng pagmamaneho ng lasing. Ang kanyang dating negosyo na construction business ay dahan-dahang bumagsak at ang foundation na kanyang tinatag ay nagsara rin. Noong 2007, inamin niya na naubos na ang halos lahat ng kanyang pera. Iniwan din siya ng kanyang asawa dahil sa nangyari sa kanyang buhay. At hindi lang yan dahil noong 2016 ay nasunog naman ang kanyang bahay sa Bland County, Virginia. Sa mga huling taon ng kanyang buhay bago siya nawala noong 2020, palagi niyang sinasabi na ang pagkapanalo sa lottery ay isang sumpa. Inamin niyang ang pera ay nagdala ng maraming trahedya sa kanyang pamilya at mga kaibigan. At sinabi niyang mas naging maligaya sana siya kung hindi niya natamo ang napakalaking biglaang kayamanan. Sa kabila ng lahat ng trahedya, sinabi niya na patuloy siyang naniniwala sa Diyos at umaasa ng kapayapaan sa kanyang huling mga taon.
Si Jack Whittaker ay naging simbolo ng kasabihang hindi nabibili ng pera ang kaligayahan. Ang kanyang kwento ay isang babala para sa lahat, na ang yaman ay maaaring maging isang malupit na laro ng kapalaran kung hindi ito mahawakan ng tama.